Si ambisyosong Prag, akala mo milyonaryo, oh. Kaya mo, nagbabagbag pa, nakabihis pa, nagsuot pa ng ganyan.
Sorry.
Hindi, sa bahay lang naman.
Ayaw. Sorry.
Ambisyosong Prag eh. Akala mo milyonaryo eh. Punta daw ng S M eh.
Sorry.
Dami kang pera? Ha? Nagpapasuot ka pa ng panglakad na damit, araw-araw na lang.
Tali.
Mag, nagmedyas pa yan mag-isa. Tingnan mo yung medyas. Ano ba yan, Amiro? Bakit tabingi? Ang sapatos niya, oh, naka-ready pa. Oh. O, saan isang medyas mo? Saan isang medyas mo?
Ah, di na pa.
Medyas mo isa, saan? Ha?
Sorry.
Laki ng ano mo, ah. Problemado ka, paano ka maka-S M, ah? Ay, nako, Miro.
Di Natay.
Bot na lang sa imo, Amiro. Oh, yan mo. Kita mo yan? Okay. Oh, may anak ba kayong ganyan? Araw-araw na gusto mag-S M. Oh. Kala mo milyonaryo. Ano? Ah.
Di na pa ako.
At init ang panahon, magbabagbag ka pa, magsuot ka pa ng ganyan.
Ako siya.
Suotan ko daw siya damit. Huwag ka na magdamit, ang init. Ganyan na lang para macho.
Hindi.
Sayaw ka nga.
Sorry.
Sayaw nga. Mm. Kaya yun.